Wiw! Check, check. Land preparation mga kagrintam para sa tanim na sibujing. So, tingnan natin yung quality ng kanilang lupa dito sa Amay Manabilang mga kagrintam. Wah, napakagandang lupa. Umulan kagabi pero ganito yung itsura niya. Hindi ko tulad dun sa ibang lugar na magpuputik. Napakagandang lupa talaga. Yan mga kagrintam. Dito na area yung napakagandang mga pananim. Yun sa unahan, mga sibuyas yan. Lapitan natin yan mamaya. Titingnan na natin yung pinaka tsura ng lupa pag nadaan ng araro. Makikita natin mga kagrintam, talagang napakaganda ng lupa. Yan. Yan. Yan, may ugat ng ano yan. Ng lupa. Yan. Ang resulta ng mga pananim pagka ganito yung lupa. Wiw! Masya Allah. Itong sinasabi nating sibujing. Ito ay sibuyas na dahon to. May isang klase nito na sibuyas, yung paborito ng mga kapatid natin ng mga Maranao. Ito mga kagrintam. Ayan. Napakaganda lang ng mga pananim dito mga kagrintam. So meron pang isang ano dito, tanim nila. Itong Baguio beans. So ganito po yung style mga kagrintam sa paglalagay po nila ng balag. Ang mga materyales nila ay kinukuha lang nila doon sa yung mga Laguna dyan. Ito ay isang uri ng damo na para ba siyang pamilya sa tubo. Yan. Ito ang tinatawag sa amin ay bugang. Yan. Ganito na yung itsura mga kagrintam. Yan.
Shout out dyan sa atin pong follower o subscriber na si Mr. Baongski ng Impasugong, Manolo Fortich. Bossing, nandito pa rin tayo ngayon sa Lanao. Bukas na yung flight ko pa uwi ng Negros. So ito na yung pangatlong klase ng tanim na kanila pong kinukuha na ng kabuhayan dito sa Amai Manabilang. Yan. Pagka nag-harvest sila ng kanilang mga produkto dito mga kagrintam ay kabayo lang po kasi medyo malayo pa sa nayon itong area na ito. Malapit tayo sa kagubatan. Yan, pero ang unahan dyan ay masyadong patag yan. May sibuyas pa rin sa unahan. Yan. Sa akin din yung pinsan. At ito naman sa bandang ibaba ay sa amin pong kapitbahay. Sa itaas ng sibuyas na yan, yan mga sagingan. Yan po ay puro po yan lakatan. So papasilip ko mga kagrintam yung Chinese pichay na tanim ng aming kapitbahay. So shout out dyan sa atin pong kapatid sa Agama Islam, Mr. Jamal Masakal ng Amai Manabilang. Assalamualaikum po sa inyo kapatid. Katatapos lang po ng ating Eid al-Adha kahapon. Eid Mubarak sa lahat po ng ating mga kapatid na Muslim. So dito tayo sa tanim ng ating kaibigan. Ito ay Chinese pichay. So ganito po yung pamamaraan nila ng pagtatanim ng Chinese pichay, yung distansya. Yan. Ito na yung pinakadaanan pag sila ay nag-i-spray. At ito naman yung magiging plotting. Kasi maglalagay po sila ng lupa dyan. Magiging kanal na rin itong pinakapagitan. Medyo bata pa yung mga tanim at may kalawakan din mga kagrintam. Ayun yung sibuyas oh. Napakaganda ng starting talaga oh. Sana makasurvive yan sa tag-ulan na panahon. Kasi yan talaga yung pinakaayaw ng sibuyas, yung sobrang ulan. Lalo na dito sa Amai Manabilang, nag-start na namang mag-fogs. Napakalamig ng lugar. Wiw! So, ano na, yung tinatawag na nila yung mga nag-harvest para mag-almusal. Tsaka gutom na rin ako mga kagrintam. Yan yung kabayo natin mga kagrintam na ginagamit pang haul.
Kung sa Ilocano pa, pangbunag, pangbunag. Yung mga dialect dito mga Green Thumb ay sari-sari. Ilonggo, Ilocano, Maranao, Maguindanao. Yan yung mga tribes dito na mga nagtatrabaho dito. Meron din tayong mga katutubo na mga nitibo dito sa area. Yan. So, short video muna tayo mga Green Thumb. Pinapasilip ko lang yung ganda ng lugar. Saka yung ganda ng mga pananim dito mga Green Thumb. Assalamualaikum po sa inyo lahat. Happy farming mga Green Thumb.